Noon nga po ipinatawag ng NBI ang mga tauhan ng militar at PNP na nagbabantay sa mga checkpoint, iginiit na ng mga sundalo ng AFP na sangkot sa barilan sa Atimonan, Quezon na lehitimo ang kanilang operasyon at shootout ang nangyari.
Sa puntong ito, makakausap po natin ang abogado ng mga sundalo na naroon po sa nasabing checkpoint sa Atimonan, si Attorney Crisanto Buela. Attorney, good morning.
Good morning.
Good morning.
Opo, live po kayo sa Kape't Balita. Si Susan Enriquez po at si Joel Reyes Subal po ito.
Okay, good morning, Joel.
Opo, good morning po. Sabi ho ni Secretary De Lima, anything but a shootout ang nangyari po doon. Ano po ang reaction po ng mga sundalo?
Well, we have already, nasubmit na ng mga sundalo at saka ng officers ang kanilang mga statement sa NBI.
Mm-hmm.
Kontra yan sa statement na isinabit nila na ito ay talagang shootout. Hindi ito ambush o hindi ito rub out. Andun sila at sila ay augmentation force o yung assisting force. Tiningan sila ng assistance nitong mga taga nitong PNP. Kaya sila nandun. At nag-isma sila ng statement na talagang shootout na nangyari pagkat binaril ng mga nakasakay sa sakyan itong si Superintendent Marantan. Kaya nagkaroon ng putukan.
Okay, Attorney, bakit po hindi nakadalo yung mga sundalo noon sa NBI nung araw na ipinatawag po sila?
Mayroon na dadalo doon, pero minabuti na namin na hindi na muna sila dalahin at ipiniprepare na namin, pinahanda ko na yung mga individual statement. Siguro baka ngayong araw na ito maipadala yung individual statement ng mga sundalo at nauna na nag-submit ay ang kanilang mga opisyal na naroroon sa scene of the incident. Pero gusto ng sundalo at ng yung kapulisan na naroon na ito ay hindi rub out o hindi ambush kundi ito isang shootout. Sila ang unang binaril nitong mga nakasakay dito sa SUV na kanilang sine-checkpoint.
Ano po? Opo.
Okay.
May mga statement ang mga sundalo at yung saksi ng PNP na nakakita na naroon din siya lugar na yun ang mangyari. Yan ay nasa sa kamay na ng PNP. Sa tingin ko yung kanilang ebidensya na yun ay ipresento namin.
Alright, Attorney Buela, nagiging highly charged issue po ito, highly emotional issue. Ano po ang nagiging epekto ng mga balitang ito doon po sa mga kamag-anak at doon sa mga sundalo mismo?
Siyempre sila ay nabibigla, pero sila naman ay high moral pagkat alam nila na talagang lehitimo yung kanilang ginampanan tungkulin. Hindi sila sumali sa kahit na ano man na pagtatangka o pakikipagsabwatan para hindi umambus o mag-rub out. Talagang andun sila at legitimate ang kanilang operation at yun ay coordinated sa mga opisyal at higher up ng AFP.
Attorney, may mga, ano ho mga susunod na hakbang ng inyong mga kliyente after ho nitong, well, itong nangyari hong reenactment at syempre nakapag-submit na rin sila ng mga kanilang mga statement.
Your reenactment, yan. Oh.
Ano ho yung mga susunod na hakbang kaugnay po ng kasong ito?
Hindi ko napanood yung reenactment na ginawa, pero mayroon kami ngayong conference at siguro gagawa kami ng hakbang na tama lamang sa aming kliyente para siguro baka tumawag kami ng press con para ipaliwanag sa media ang tunay na nangyari at yung reenactment na sinasabi eh kontra dito sa sinasabi ng mga testigo rin ng mga PNP at ng mga sundalo.
Okay. Okay.
So you will come up with an official statement. Magsasagawa ba kayo ng press conference ngayon o kailan, attorney?
At siguro sikapin namin ngayong araw na ito para maklarify sa publiko at sa mga concerned na tao na talagang ito ay hindi rub out kung hindi ito ay talagang out.
So, parang, opo, pero yung
At ang mga sundalo ay nakahandang humarap. Itong mga PNP personnel na nandun ay nakahanda rin humarap upang ipatunayan na talagang hindi sila gumawa ng anumang hakbang na namamali na dapat gawin.
Okay.
Oh, okay. So, attorney, ngayong araw po, hopefully, baka po magkakaroon kayo ng, magpapatawag po kayo ng press con. Haharap po yung mga sundalo?
Yes, I will try my best para
All right.
Okay.
mapaharap sila sa inyo. At meron na sila mga individual statement na isasubmit din namin sa NBI. Pati yung mga baril na sundalo ay dadalhin sa NBI para ma-examine ng NBI.
Okay. Maraming salamat po, Attorney Crisanto Buela.
Okay, all right. Good morning, sir.